Hello mga karayom! So for today's video, meron naman tayong i-share ngayon na klase ng tela. So bali, apat ito. Kaya dapat tapusin nyo tong video na to ah. So ito ay brocade. Yan. Sa pangalan pa lang, mamahalin na yan ah. Ayan. Kung makikita nyo itong klase ng tela na to, meron siyang naka-embossed. Yan. Meron siyang part na naka-embossed. Ito siya. Yan. Para mahanap natin yung pinaka right side na tela to kasi baka malito tayo eh. Yan. Ito po yung kanyang right side. Yung naka-embossed na design. Ito naman yung kanyang wrong side fabric. Yan siya flat. Kung makikita mo. Yan yung design. Yung floral kasi yung pinaka-design talaga ng tela na to. So, ayan siya. Yan. Para makita natin. Baka kasi magkamali tayo ng cutting. Merong mga ganun madalas nagkakamali sa right side ng fabric. At ito yung kanyang pinaka-side, yung gilid. Yan yung linyang patayo. So, share ko sa inyo kung may ba na tong tela na to. Ayan. Kung makikita nyo, hindi siya gaano stretchable. At itong kanyang linyang patayo, same lang din, ganyan. Ganyan siya pag binabanat. Ayan. So, medyo makapal tong tela na to ah. Maganda to sa mga dress. Yan, kadalasan kong ginagawa sa klase ng tela na to. So, okay na tayo dyan. Next. Ito namang tela na to ay eyelet. Yung pinaka main fabric niya ay woven. Cotton siya. At hanapin natin yung kanyang right side fabric. Ito kasing klase ng tela na to, embroidery. Ha? Embroidery. Pero merong ibang ginagamit dito na crepe. Ayan. Pero ito talaga pinaka-original. Kung makikita niyo itong side nito na patayo, dito mo makikita minsan yung right side ng tela. Kung saan yung parang linya ng needle mark. Yan, kung saan siya nakabaon. Try natin tusukan siya ng karayom. Yan, pin. Ito kasi yung pinaka-hinahanap ng iba eh. Yung pinaka-side ng needle mark. Yan, yung pinakatusok niya. Makikita mo yung pinakabaon niya. Yan, pinakalalim yan. Doon mo makikita yung pinaka right side ng tela. Yan, makikita mo doon sa kabilang side niya. Nandun yung pinaka dulo. Yan, para may tusok-tusok dyan. Yan. So, malalaman na natin kung saan yung right side ng fabric. Ayan.
Okay, so check naman natin yung embroidery nito. Ayan, meron kasi iba talaga dito na wrong side fabric. Ayan, kung makikita mo siya, yung design niya talaga naka-embossed yung kanyang embroidery. Ayan, lahat ng details niya talagang naka-embossed. Ayan, tapos yung kanya namang back side, yung wrong side, makikita din natin. Ayan, kitang-kita yung kanyang pagkaka-embroidery. Nakaangat yung sinulid dyan. Ayan, yan po yung right side ng tela na to. Eyelet. At ito naman yung back. Makikita mo talaga, pang baliktad talaga yung pagkakatahi niya. Ayan. Yan po yung wrong side fabric. Okay. Tapos naman, ayan, makikita mo, makinis naman itong tela to. Cotton po itong tela na to, ha. Maganda to sa mga dress. Ayan. Cute nitong tela na to. Yan yung linyang patayo sa side. Tingnan natin kung may banat. So, ayan siya. Hindi rin siya stretchable. Sa side, wala rin siyang banat. As in, walang banat tong tela na to. Pwede na akong pabayas. Pero hindi siya ginagamit ng ganong side. Ayan siya. Meron na itong crepe, stretchable. Pero ito talaga yung pinaka-original. So, next naman natin yung taffeta. Itong taffeta na to, ginagamit ito madalas sa mga coat. Ito yung pinaka-ginagawa nilang lining. Medyo mamahalin tong tela na to. Ayan. Yard siya binibenta madalas. Ayan. Ito yung ginagamit talaga nilang lining. Pwede din naman sa dress. Depende. Makikita nyo ito, napaka see-through niya itong tela na to. Ganyan siya. Makikita mo. Ang ganda talaga na shiny, smooth, madulas. Kaya siguro, syempre, mamahalin tong tela na to. Wala siyang right side, wala siyang ano, pwede siyang baliktaran. Sobrang smooth ng tela na to sa balat. Yung mga coat natin, ito madalas talaga yung ginagamit na tela, bukod sa Gina. Yan, kusa siyang bumabagsak, pabalik. Yan. Okay naman. Yan yung kanyang pinakabanat sa side. Ito yung needle mark. Kahit baliktarin yun, okay lang. Check naman natin kung stretchable tong tela na to. Ayan. So, pag ganyan natin siya, wala siyang banat yung tela na yan. Pero kung kailangan natin ng bias cut, ito naman siya sa side na to. Yan. Diyan natin makukuha yung pinakabanat ng tela pag pa-bias cut. Ayan siya.
Diba? Shiny ng tela na to. So, next naman natin, pinaka-last natin na fabric na i-share ngayon, ito ay ang dry fit. Ito po yung dry fit na to. Meron siyang right side fabric din ha. So, syempre, kailangan natin mag-ingat sa lahat ng tela na ika-cut natin, lalo kung meron niyang front and back. So, itong mga dry fit na to, yan, shiny siya, stretchable. Tapos, ang lakas talaga ng banat niya as in. Pero bumabalik yung kanyang banat. Itong linyang patayo, syempre wala siyang banat din. Yung kanyang gilid, yan yung kanyang medyo mark din sa side. Yan. Makikita natin yung kanyang right side fabric. Ganito kalakas yung banat ng dry fit. Yan, ganyan siya. Okay. Tapos ito naman yung kanyang right side. Kung makikita mo, meron siya mga parang mga tusok-tusok na design. Pero hindi siya see-through. Ito naman yung kanyang back. Yan. Ganyan yung back niya. Walang design na parang tusok-tusok. Yan. So, napaka-komportable din nito. Pwede siya sa damit, pwede siya short. So, ayun na nga, may part 2 tayo agad. Itong klase ng tela naman na ito ngayon ay tweed. Ayan, tweed fabric ito. Perfect ito sa mga terno, co-ords, ganyan. Pero X talaga siya pag pants ang gagamitin o kaya short. Meron siyang right side at wrong side fabric. Ayan, ganito siya. Ito ang itsura niya. Uso to dati, ang dami nagawa ng ganitong klaseng production. Pero sa totoo lang, yung telang to sobrang selan. Ayan, makikita mo, yan yung right side niya, naka-emboss din. At ganito siya mag-nisnis. Sobra kami dito nahirapan sa cutting dati kasi kinakain yung tela niya, as in yung mga himulmul na yan. Kinakain ng cutting machine, kaya sobrang selan nitong tela na to. Ulitin ko lang ha, X talaga siya sa mga short. Kasi nung gumawa kami nito, as in punit. Yan, wala rin siyang banat kahit anong side. Yan ang tweed fabric. So, next naman natin yung ating bar crepe. Ito yung bar crepe natin. Kung makikita mo, shiny yung ibabaw. Yan, may banat siya. At Ganito yung kanyang texture. Makikita mo naka-emboss yung part na yan, para siyang bubong. Ganyan, para siyang ganyan. Nakikita mo yan, parang may space doon. Nakaangat yan. Ito naman yung wrong side kasi baka magkamali kayo ng right side. Ito yung kanyang dulo kapag kinat. Makikita mo yan, ganyan siya. Hindi siya katulad nung nauna natin tela na tuwid nagninisnis. Ito hindi. Kahit ikat mo yan, hindi magninisnis yung tela niyan. Yan. Stretchable din siya. Malakas yung kanyang banat. Sa part na to naman napatayo, ganito. Pero ang kinakat nila nitong line, yung pababa. Nakita mo parang stripe-stripe, pababa nila yung kinakat. At ito naman isang tela na to na meron tayo ngayon ay Swiss dot. Ito talaga yung original kasi meron na tayo stretchable, pero ito yung pinaka-original na Swiss dot. Cotton yung tela na to at ganyan yung kanyang bagsak. Yan. Sobrang soft ng tela na to. Tapos makikita nyo itong mga yung parang design na yan, yung dot-dot na yan. Papakita ko sa inyo yan. Yan. Stretchable siya konti, pero X talaga kung naghahanap kayo ng super stretch. Yan. Nakikita mo yung dot na yan, naka-embossed yan. Yan yung pinaka-design niya. Perfecto sa mga dress. Ayan, maganda tong tela na to. Ito kadalasan yung mga binablog ko. Ito yung mga ginagamit namin sa production itong mga nakaraan. Ito yung wrong side niya. At yung right side niya naman itong naka-embossed design. So itong tela nating last ay waffle fabric. Ayan, waffle fabric. Kung makikita mo, ganito yung kanyang ibabaw. Meron din siyang right side at wrong side fabric. Ayan. Ganyan siya sa gilid at sa likod. Ingat lang na magkamali ng right side kasi sayang syempre yung damit natin, lalo pag nakat natin yan ng production. Stretchable din siya sa linyang pahalang at patayo, wala masyado. And perfecto sa mga co-ord, sa kids, pwede din ito. Ayun. Thanks for watching.